Sa dalawahan, 82.
82, dalawa.
Oo.
Mag-ina po ba ba yan?
Mag-ina.
Mag-ina.
Pare, magkano pare? Pare, presyo makauwi sa bahay. Magkano yun sa tawaran na lang pare. Pag may kita, iyo. Pag wala, amin.
5,000 pare at pagkita, 45, 40. Sabihin mo kung gano'ng itatabi mo sa 40. Yun ang sabi tatay, ikaw daw mag-desisyon.
Pare, pare, pare tayo, pare, pare, makapahinga na. Sa ang tawad ko pare, 40. Ang gusto ko pare, 45.
Pwede. Pwede.
Kaya mo pare ito ng 43.
Pare kayo.
Nandito po tayo ngayon sa mga inahin, mga dumalaga at sa mga mag-inang baka. Ayan, marami.
Halimbawa, kung gusto yan anak lang, kung gusto yan anak. Ibinibigay lang ng 36.5.
36.5 po.
Oh, ano, wow. Ano namang inahin, ibinibigay lang ng 51.5. Oh.
51,500.
51.5, yan.
Ayan, 51,500.
Itong inahin ito, binibigay ng 51.5. Ano namang aking makinang aray, binibigay ng 82. Sa dalawahan, 82.
82, dalawa.
Oo.
Mag-ina po ba ba yan?
Mag-ina.
Mag-ina.
82.
82,000. Ayan.
Ibinibigay kung gusto may isahan. 36 media lang at 5 po.
50,000. Ayan.
5 po ang inahin, 36 media ang anak.
Sa mga gusto po bumili ng mga bakang inahin, mag-ina.
Oh. PM lang po kayo kay ate o kaya kay sa akin.
Ano?
Ibibigay ko po kay ate ang aking number. Ang aking number po ay 0949 57 40 588.
Ayun, sa mga gusto bumili ng mga mag-ina, mga murang kanyang paninda. Ayan, medyo mababa.
Po, 5 lang sa laking baka. Oh, Raymond, 36.5 lang. 280 naman po ito, yung po mag-ina. Sa mag-ina po, ibibigay po sa inyo ito ng 83.5.
83.5.
Sa mag-ina, ibibigay ko po sa inyo.
Ayan, ang number ni Sir Bio Alvarez.
Ah, kay Bio Alvarez lang po kayo tumawag o kaya mag-text.
Ayan.
O kaya mag-PM po lang kayo kay ate at ako po iiyatin po aking number.
Buwasan ka?
50 mil po, ibinibigay ang inahin.
Alin tatay?
Yung pong anak na dumalaga, 36 media lang. Pero kung magdadalawa po tayo mag-ina, ibibigay ko po ng 82.
Kaya ang mahal naman.
Mas nakamura po
Binayaran niyo tatay.
Dalawa rin.
kapag mag-ina.
Oo.
Mas nakakamura kapag mag-ina ang kukunin.
Ayun ang tanong ko sa inyo eh, kung binayaran niyo ng 45.
Makakamura po kayo kung dalawa ka mag-inahan, 82 lang.
Oo. Ay, hindi naman ho. Ay, hindi kaya naman yung napapag-usapan.
Makakamura po kayo ng 4-5.
At tanong ko naman ho sa inyo, magkano naman ibabayad niyo?
Ayan.
Hindi po tayo tatay sa inyo ha.
Eto, may tratuan si tatay.
Oo, tinatanong ko lang ho sa inyo kung ano naman ang inyo.
Ayan.
Hindi ka ho tayo.
Tinatanong ko po sa inyo kung pare, kung 40 daw. Ang sabi ko naman sa kanila, hindi, ang sabi ko naman sa kanila, kung alin ang kukunin sa dalawa at di ating pag-iisipan.
Kaya katawad ito.
Ah, pare, pili daw ikaw kung alin ang kursunada mo.
Ano ka nga pili mo? Tanong mo, dahil meron tayong kasundo ba kayo?
Kaya nga eh.
Yung kan. Damputin niyo muna ang inyong kusada para mapag-usapan natin ang presyo.
Meron daw sabi ni tatay.
Ere daw naman eh.
Ay ka ng tawad.
Wala. 40, ere pa raw.
Pautang ko, kulang-kulang ng 600.
Oh.
Nag-balance lang. Ikaw pare, pumili. Ikaw ang bibili. Balance para may 100.
Are gusto ni pare. Are sare gusto ni pare. Tatay, bibigay ko lang sa Are kano yung mga bama, pag makakalamat eh.
42,500.
Tatapos ito mo.
Magkano?
Ano naman ang pare ko?
Hindi, parehas. Ay, mamimili ka riyan.
Talagang nga naman tinatapat.
Hindi, kinukuha nga ng 40.
Oo nga kung 40 nga.
Hindi, 40 nga.
Kaya nga, eh, pera na may dynamic sa bulsa eh.
Oo.
Sabagay, ewan ko lang pare.
Oh.
Nagtapat ka sa ilaw, kung 40 naman.
Alin ka po sila ba? Hindi. Kaya kakapatungan na lang sa apat na po ng konti.
Ito ang kursonada ni Sir. Dumalaga. Matangkad.
Ito mga ganyan. Para pag tumaba, tubo mo kayo. Kaya bibili ka ng mataba, pag pumayat, lugi kayo. Hindi pa tabay.
Hindi, alin ka pare, magkano ka sa dyan magpapatong mo? Sige, ikaw na tatanungin ko.
Ito ang desisyon kung ano talaga makukuha mo.
Alam ko na naman eh, pare.
At yung gandang yan. Oh.
Pare mo kuwan.
Pare, eh, siya daw, ikaw daw naman ang tatanungin eh.
Totoo pala eh. Kung sabihin mo kukunin mo ito ng 42,
Ikaw daw naman ang tatanungin eh. Ikaw raw ang magpapa. Magkano ka sa dyan para makukuha mo?
Binibigay ng 42.
Sa 40, magkano? Eh, biglayin mo na ako pare, magkano?
ayaw nga po.
Oo nga pare.
Ang sabi ni tatay, ikaw daw ang magdesisyon kung kukuha, kung kano babawas mo sa 45, ikaw daw ang magdesisyon.
Ikaw daw tanungin, eh kahit.
Ay, payat
Pare,
Ano may payat eh.
nga ay pataba, nga.
ay sagad na pare, meron tayong disako, feeds. Iniwan ko pag hindi ito maba. Oh.
Tsaka hindi na rin ito maglatas. Hindi na rin ito maglatas. Magulang na rin.
Magkano pare, magkano? Yung sa tawaran na lang tayo pare.
Ay, uuwi tanghali na rin, makauwi na rin.
Tawaran lang.
Tayo pare, pare, pare sa makapagpahinga.
Sige, tanongin kung magkano.
Binigay sa.
Tanongin kung magkano. Tanongin kung magkano.
Hindi kumain. Usapan lalaki ko yan.
Eh, pare, sagad na.
Oh.
Magkano sagad mo?
Hindi.
Pare, pare tayo pare pare pares makauwi sa bahay. Magkano? Yung sa tawaran na lang pare. Pag may kita, iyo. Pag wala, amin.
Nasa TV na tayo.
Yan,
Ah, naka-vlog,
Hindi, ano pa naman eh.
nagtatagalit tayo.
naka-vlog ka, naka-vlog.
Ayan, ay naka-vlogger tayo. Kita mo yan, bukas nasa TV na tayo.
Magkano pare papatong vlogger?
Okay.
Oo, vlogger.
5,000 pare at pagkita, 45, 40. Sabihin mo kung gano'ng itatagdag mo sa 40. Yun ang sasabi tatay, ikaw daw magdesisyon. Desisyon eh kung magkano papatong mo, kung apat, kung ano.
Wala magsagad pare.
Oo! Ay, 45 eh. Ay, 5,000 pagitan.
Pare, yung usong aray, hindi maghihina sa kain.
Ay, oo. Kumuha damaw. Brian.
Kaya nga, mamaya pag
Oo, oh, ayun naman pare, basta may damog may hindi kakain.
sa amin, tuyo-tuyo na damo sa amin sa Konsilyo, kaya nangain ang mga baka.
Dada. Ang kaya pare niya, kaya kay mga dayami, kaya ganyan pare yan.
Ano pare magsagad? Wala na maginasinit yan.
Ikaw na pare, magkano sagot mo?
Ilay mo na pare.
Para tayo pare-pare para makapahinga.
Makapagpahinga pare, pare.
Malayo pare, limer pa ang uwi ng mga ito.
Pare, pukpukin mo na isang pukpukan na.
Ang sabi ni tatay, okay na sa kanila. Ikaw daw ang magdidesisyon, ikaw ang ano.
Ang tatanong ngayon, sa...
Ikaw ang magdesisyon eh.
Ikaw pare, babayad eh.
Ikaw daw babayad, ikaw magdidesisyon.
Pare, matapos na.
Magkano pare?
Madaling bili, madaling alagaan.
Tinanong ko rin, ikaw din ang magdidesisyon. Tinanong ko sa tatay, ikaw din.
Sabi pare, kaya ko.
Pagdidesisyon na eh.
Sabi pare kung 41 o 41.
Ari mahal mag-aalaga nga eh, kaya nga eh, ikaw daw ang magdidesisyon.
Kaya nga, eh, hindi naman pare natin ito tanungin at siya nga mag-aalaga. Kung ito nga natin tatanungin, madali ito. At ika na rin, sige, kukunin ko na eh.
Ang magkano papatong mo pare, isang tanong. Magkano papatong mo sa tawad? 5,000 ating pagitan. Magkano?
Oo, para matapos na, madaling alagaan, madaling bilihan.
Pagtubo ako, iyo. Paglugi, amin. Ay, iyo nga, ikaw nga tinatanong eh.
Ikaw nga pare tinatanong.
Hindi ikaw nga tinatanong. Sabi pare,
Di tinawaran niya pare ng tatay ng 40. Ikaw nga tinatanong, magkano pare?
kung gano'n papatong mo.
Ang hindi nga pare namin sasama ng 40. Magkano?
Yes, isang taon na lang pare.
Yung itatagdag mo, tinatanong namin kung pwede ibigay namin.
Okay, magkano?
Hindi, sabi may pandagdag daw eh. May pandagdag.
Babasakarin mo na kung gano'n sagad mo.
Magkano dadagdag eh. At tinatanong ko sa iyo, ina.
Hanggang magkano? Sige pare, para makauwi na ko ano.
Sabihin mo kung gano'n dadagdag mo sa 40.
Tataglayin mo na.
Pag hindi na, 40 lang pare.
Pare, are ganito.
Makapahinga na pare-pareho.
Pare, pare, pare tayo, pare, pare, makapahinga na. Ang tawad ko pare, 40. Ang gusto ko pare, 5.
Pwede! Pwede!
Kaya mo pare ito ng 43.
Pare kayo.
Tanong uli, itanong. Binibigay ng 40, 43 kasi ang presyo nito 45, ang tawag ay 40. Ayun. Ayun, pinag-uusapan nila mag-ama.
Kung kukunin ba nila sa 43 o panindigan nila ang kanilang tawad na 40.
Ng 40. Binibigay ko po ng 43. Ay, di ngayon po tatay, hihingi na lang po ako ng 500 peso dagdag. 40,500. Oh, tatay, hindi na ako mahal yan.
Oo, bigay mo na kay boss. Oo, para naman naka.
Ari, pinag-usap-usapan na namin magkakabakas, eh talagang sa 500 peso tatay, mamalinisin ko na po kayo sa opisina.
Isang pares na lang ako.
Ako na po ang gagastos.
Yo, oh, pares.
Oh, yun. Ako yan, tay.
Pwede, kargay.
Hindi pa na.
Hindi naman dapat eh.
Ano pare, 500 peso hinihingi sa iyo.
Dalawang bigay sa kumpay. Dalawang bigay sa kumpay lang yun.
500 peso pare hinihingi. Yan.
Ayun, umalis na. Gusto na magpabili.
500 peso pare.
Yo, lumukso na baka.
<laughs> Ayun!
Gusto na sumama. Ito kami to. Lalaw.
Pare, pare, dokumento.
Ya.
Gusto na sumama. Oh.
40 tatay.
Kargay.
Kanina pa daw eh. Kanina pa daw siya naghintay
Hinihingi ko lang ako tatay
Hindi sa pa kanya
ng
500 peso.
kuya, nainom ko sayang.
Para lang ako
Talaga maaga pa ko sa ganyan.
Eh, yan pa talaga kaunahan ko na. Ito kayo na pa maaga pa. Yan pa kaunahan. 40 nga ako, kaya nahingi lang ang dagdag.
binibigay na ng 40,500 kasi 40 yung tawad.
Ayan na, nang dagdagan kukunin at napatawad na naman ay wala ay.
Kalati. Sige na. Alam mo na, yan naman. Kalati. Alaga na na mag-alaga kaya tinawaran. Ay na, kakarga. Nasaan yung Jai? Ay, pare mo, Jai. Akin na dokumento.
<laughs> Lugi na naman. <laughs>
Kumpay na lang lagi kay.
Ay, sir, kinuha na 40 mil.
Ano pala yung pinakapibusing? Ano na ho yung mga ano?
<laughs>
Hindi, ipagagawa pa yun doon.
Ayan.
Sumama ka daw.
Lilipat pa po yan sa pangalan nyo.
Si KD na ho.
Pwede.
Alam na ako na ni KD yan.
Ayan.
Ayos na ako na kay KD. Bibigyan tatransfer ko lang yan.
Pwede na naman magta-transfer noon.
40 mil.
Pwede na para na sinabi.
Ito kay tatay. Oh, mga dumalaga. Magkano po yan, tay?
Hindi yung gayon din na rin.
Ay, kay Kabio din.
Oo.
Ah, yung mga anak niya kanina. Ito si sir, nakaraang linggo. Nandito na to. Hanggang ngayon, narito pa rin. Ay, sir. Hindi pa nakabili?
Pinata.
Hindi pa nakabili?
Di pa ati eh.
Ano nakarang linggo, hindi pa rin?
Nakabili na karaan.
Ah, nakabili kayo.
Shout out naman dyan.
Ah, shout out kay Sir Rayon.
Barangay Tagbakin.
No.
Mga taga London, mga pamangkin ko doon, mga tiyahin.
Barangay ano po?
Barangay Tagbakin.
Ah.
Ay, mga tiyahin ko sa London, magpinsan.
Shout out.
Walang presyo.
Si Sir, ano nakarang linggo, nandito din to. Ayan, hindi ko nakita yung nabili nyo.
Ano pala? Talong siyan.
Hindi, sir, tuwing ano lang, Friday.
Itong ano lang.
Friday. Ayaw, madadalawaan si sir nabili. Ayan. Bibili-bili ng isa, ito.
Ayun, mapapasubo si sir, dalawang baka. Kanina eh, magkano yun? Yung unang nabili. Oh, dalawang malalaking baka. Ayun. Tingnan natin kung magkano ang pagkabili. Magkano pa kabili, sir? 52,000. Yeah, 52,000 na pagkabili. Inahin. Yan.